Maganda po magduyan dito. Yan na yung nakakuha niyong isda, marami na.
Kakaunti po. Ay! Laki na lang!
Namimigay na si Kuya na ng isda.
Ari ko litik. Ben na nga.
And guys, bali kami po ng Papa ay pumunta po dito sa tabing dagat. Tinignan po namin kung meron pong namumukot. Ayun po, meron po. Wala daw po palang huli.
Wala, malinaw na. Ano, mga nila, bulas ko. Aba. May ilan pa, wala ka na. Abay, wala, hindi pa ako nakapag na yung... Hindi pa nakakaani. Aba, di malalaki na.
Dito po ay marami pong naipon na bunot.
Yung kanyang mga supporter ay yung talagang bayaran. Sabi ni Ruby pa dito ay,
Kaya po ito po yata yung mga kalat sa tabing dagat. Inipon dito.
ako nag-uuhag ng nakukulamber.
Nakita ko si Mike dito sa Liugat. Kami nagdala na ng mga kukulamber.
Sabi ko ba, puta mga taga amin ito.
Sana yun?
Nag-uulam natin.
Kabila.
Ito magandang kukulamber.
Kami nagkukulamber.
Sa sentro, doon sa may...
Eh, ako po muna ay dito nagduduyan. Maganda po magduyan dito. <laughs> Na naalala ko po yung sa Zambales. Ayan po yung pangalawa.
Ano yan?
Meron din po ditong dumadaan na banana boat. Ayan po.
Dragon Boat po yan.
Ay dragon boat po pala. Akala ko yung banana boat. Ayan po. Yan po ay yan pong dragon boat ay yan po ay may-ari ng resort po banda doon na. one fifty isang ano, pasahero dyan.
Sakay na po kami.
Ah,
Ay, nakasakay na ako.
one fifty daw po pala sabi ng mga bata. Isang pasahero doon sa dragon boat.
Ay,
Eh, nakasakay na kayo doon.
opo.
Ha? Eh, paano yung ikot nan?
Ayan, hindi pa.
Pag kunwari nakasakay kayo?
Opo, opo. Balik po ulit.
Mabilis lang? Mabilis?
Pero pag ikot naman hindi mabilis.
Ah.
Mabagal lang yun.
Isang ikot lang.
Hindi dalawang ikot.
Ah, dalawang ikot.
Dalawang ikot aba. Minsan, dalawang ikot. Pag madami, dalawang ikot.
Sa mga cottage po dito ay magaganda ho.
Hindi ano.
Handang-handa na po sa darating na mahal na araw. <laughs> At ito po ay mapupuno sigurado.
Hindi ano.
Bilyana.
Results. Magkano po nakukuha niyo dyan sa bayad po sa
Saan? Sa? Yeah.
Hello, Ate Milot!
<laughs> Kilala po si Milot.
Uy, ikaw makmak.
Kilala po dito mga bata si Camilot. At kilala daw po si Bossing. Sabi daw po ay papa daw po ni Camilot yun.
Asawa mo naman po si Ate Milot.
Oo. Ba't nyo alam na asawa ko si Milot? <laughs>
Nagbablog ka po.
Ay, nagbablog? Basta vlogger, asawa ni Milot, wala.
Opo.
<laughs>
Kasama ko naman po yung papa ni Ate Milot.
Ah.
Kaya na
Yan na yung nakakuha niyong isda, marami na.
kakaunti po.
Kakaunti. Ano yan? Ano kayo dyan? Sangga-sangga kayo dyan.
Pero yung
O sa kanya lang yan.
dito po yan. Ito naman.
Ah, may tagay sa pala kayong plastic eh.
Ito naman po yung ako.
Ayos ah.
Pero, pero kami ba? Akong tita.
Ayan guys, bali yung bangka po ay nandun na po banda. Meron din pong maghihila doon banda. Kung saan po sasadsad yung bangka. At dito po kami ng papa maghihila.
Testing ko nga ulit.
Yan, sa kabila yung ko na.
Ayan guys, bali nadagdagan po yung tumutulong sa paghihila. Ayan po, nadagdagan po ng mga bata. Ayan po yung mga bata ay naghihila din. Meron na pong nakikitang pa paunti-unti. Nag-uunahan po yung mga bata. <laughs>
Alayo ha.
At ayan po yung mga bata ay binibigyan po ng maliliit na isda. Meron po, meron na po nakukuha si kuya ng paunti-unti. Binibigay po sa mga bata. Inaangat na po yung lambat. Agawan na po yung mga bata dito ng isda. Ayan po. Hmm.
Oo, na malaki-laki pa.
Marami po yata ang huli.
Sangat! Hindi na mahila. Baba, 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 baba.
May bakal.
Ano po yung ano, naangat na po. Titignan po sa dulo kung meron na pong nahuli. Oo, maliliit pong isda. Kaya po yung nahuli.
Sasampiyan doon sa...
<laughs> Abay, kakaunti po pala, kalaki <laughs> madami. Kakaunti po.
Pilit na kagad at magkakapunit.
Ayan na.
Mga ten, may baka.
Meron po merong malalaki din po ng kaunti.
Dalawang sangat na yan. Pare, ang ito na, mabuhangan na ito.
Ibubuntog lang po muna daw nila sa dagat para matanggal po yung mga buhangin-buhangin.
Wala, mainit ako. Ang dami.
Bing. Bing, may pista kay pahingi. Pahingi fish.
<laughs>
Ay, natin ka, baby. Baby girl.
You ready?
Mhm. Kuha, kuha mo
Eh, ano naman gagawin natin din?
Parang meron din pong kalahating balde. Ano pong isda po yun pa? Ah, tambong.
Ano ate?
Magtatanong ka muna kasi ako ni Maiki.
Mamaya po, at tatanong po muna. Wag, bibi, wag.
Pero saan mo mabuti sa vlog mo?
Tatanong ko po muna doon sa mga may pukot no, bibi.
Huwag ka tayo makialam. Huwag makialam.
Ang mga papa po dito ay tumutulong na rin po sa pagliligpit ng lambat. At parang hindi na po sila yata maglalatag. Huli na alas na po ito at mainit na po. Tarik na po yung araw. Ayan po at bali patapos na rin po ang mga papa sa pagliligpit ng lambat.
Parang wala nang nagpapakot.
Ayan po. Mga tambong. Oh, ganda po ng langit. Uwian na po. At ayan po, bali kami po bumalik na po dito sa tambayan. At kakatapos lang po namin magsampa ng bangka. Ayan po, bali bibigyan na po yata ng isda yung mga tumulong.
Rita.
Ayan po, namimigay na si Kuya na ng isda.
Ari ko ulit eh. Bayan na nga. Sa isa'y makuha na.
Mamaya ka niya.
Magraba. Ay, magpa-plastic. Walang graba. Para walang graba.
Sa isa'y magraba nga.
Huwag mong ilalim.
Magraba ang ilalim na yan.
Yan, mas maigi nga mo dito.
Lang. Dali dito yan.
Dito pa.
Ito, isa pa.
Bertong, tara mo.
Oh, halika dito.
Hindi ka na konti.
Halika.
Hindi ka na konti kasi.
Oy, nasaan na?
Meron pong konting buhangin yung ano.
Oh.
Ano ko?
Ito. Ilan?
Pinangyari-hatian na po.
Nasaan na si paring Kata? Doon na lang bigyan na.
Oo, ito naroon.
Wala na pala kay paring Kata ito.
Kami po ng papay pauwi na. Ayan po, bali kami naman po nabigyan na ng isda. May isang, may isang kilo po kaya yan pa?
Oh, wala.
Wala kahapon dami.
Mga wala. Mga hapon.
Hindi ako nakapunta ng hapon talaga. Lang ko nga dami.
Ano talaga?
Hindi na kami kumuhat. Matinik naman ay kuhan, hindi naman nain. Kailangan na ka. Bibe, bitaw!
Ayan po, bali linisan na po namin ng papa. Ito po ay maraming buhangin. Pipilian na lang po ng papa na mga isda. Sarap niyan.
Kumaka pala sa lagayan.
Pangat. Meron din po pala maliliit. Mm. Sarap gawing torta yan. Meron din po palang mga maliliit na isda. Sarap gawing torta. Kaso po ay napasama na po sa mga buhangin.
Bali, pinipilian din po namin ng papa itong mga maliliit na isda. At sayang. Sarap din po itong gawin pang torta. At ito na po yung mga isdang aming na ipon. Tambong.
No! No! No, dirty! No, dirty! No, dirty! Ay, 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 ay. No, dirty! I love you. I love you. No, dirty! No, dirty! No, dirty! No, dirty!